Kumusta mga bayaw? Ako ulit si Piolo Tindero. Di ko tunay na pangalan, bali palayaw ko lang. Dating OFW, 12 years sa Taiwan at ngayon magtatatlong buwan ng tambay. For the last 3 months, hindi na talaga ako naghanap ng trabaho. Tumambay na lang talaga ako habang kinukumpuni ko yung mga sirang bagay sa bahay na kailangan ayusin. Last month habang naglalakad ako sa street na to, naghahanap kasi ako ng M. Lhuillier. Nag-iisip-isip ako kung magtatrabaho pa ba ako o magnenegosyo na lang. Medyo 3 buwan na rin kasi akong tambay. At hindi ko na mapangatawanan yung pagiging tambay. Kailangan ko na talagang gumawa ng pagkakakitaan. Hindi ko na rin kasi ma-imagine yung sarili ko na makikipagbalyahan sa tren at saka sa bus. Tapos babiyahe ng 2 oras hanggang 3 oras para lang makarating sa trabaho. Nasanay kasi ako sa Taiwan na walking distance lang simula sa trabaho hanggang sa dorm namin. Hanggang sa nakita ko ang space for rent na to na sakto naman naghahanap ako ng space na pwedeng upahan para makapag-umpisa ng isang maliit na negosyo. Lumipas pa ang ilang araw at hindi ko pa rin tinatawagan yung may-ari ng space dahil nga nag-iisip-isip pa ako. Pero siguro talagang para sa akin yung space kasi nung tinawagan ko, tinawagan namin ng asawa ko, available pa rin. So nakipag-usap na ako, kinausap ko tungkol sa presyo at kinonfirm ko na rin na kukunin ko yung space. Kaya naman pagkatapos ay pinag-usapan namin ng asawa ko kung ano ipapangalan namin, anong irerehistro namin na pangalan ng business, ano magiging konsepto at ano yung mga ititinda namin. Tapos pagkatapos nun, inasikaso ko na ang lahat ng legalities, mga documents at lahat ng mga permit na kailangan kong asikasuhin. Simula sa DTI registration, barangay clearance at kung ano-ano pang permit na kailangan. Kaya naman kinondisyon ko rin yung computer ko tsaka mga printer ko kasi nga gusto ko rin mag-offer ng mga services para sa mga magiging customer namin. Habang nagpoproseso ko ng mga dokumento at mga permits, ay nagpagawa na rin pala ako ng mga estante para sa ititinda namin na RTW. Magtitinda rin kasi kami ng mga imported na goods from UK. UK, UK. Nagumpisa na rin ako maglinis kasi sobra nga yung alikabok dahil nga malapit sa kalsada. At saka nagumpisa na rin ako mag-set up ng mga display racks na gagamitin namin para sa lagayan ng mga paninda namin. Bumili na nga lang pala ako sa Shopee ng mga racks na gagamitin namin para sa mga display namin. Para mas makatipid kami kasi kung magpapagawa pa ako sa karpintero ng mga shelves ay mas magagastusan kami sa materyales tsaka sa labor. So bumili na lang kami sa Shopee, tas ako na lang mag-a-assemble. Ay set up ko na rin pala yung wire mesh para sabitan ng ibang paninda namin. So ganyan na po yung itsura ng display racks namin. Kulang na lang stocks. At ito naman yung sabitan ng mga imported goods galing UK. So bali parang dalawang store po ito in one kasi pa letter L po siya. At ngayong araw nga dumating na rin yung first batch ng item namin from UK. So pinipilian na namin, sinusorting na namin para malagyan na namin ng mga presyo.
Diyan ni Kuya, baka magkaanak ka. Ay, ganun ba? Huwag na yan, baka
Ayun nga, hindi pa man kami officially nagbubukas talaga ng store, ay may mga nauna nang namili ng mga paninda namin sa bahay. Nakapamili na rin nga pala ako ng mga cellphone accessories katulad ng tempered glass at mga charger. At nakailang pabalik-balik na rin nga pala kami sa Divisoria para maghanap ng mga murang supplier ng school supplies at mamili na rin ng iba't ibang mga accessories at mga paninda. Tiyagaan lang din kasi talaga dito sa Divisoria para makahanap ka ng mas murang supplier kasi syempre kung pang negosyo, pang tinda yung bibilin mo, mas mainam kung talagang mas mura yung mahahanap mo. Gusto ko nga sana mag-try na mag-apply ng salesman eh, kaso hinahanap nila, sexy only.
So yung gabi na nga pala kami nakauwi galing Divisoria, pero dumaan kami ng tindahan para makapag-display na rin kami ng mga item na nabili na namin. Nang sumunod na araw naman ay dumating na yung mga in-order namin na school supplies mula sa isang supplier sa Divisoria. Medyo may karamihan nga lang kaya pinabook na lang namin sa Lalamove. Hindi rin pala biro ang mamuhunan sa school supplies business dahil nga nakakalula yung dami ng items nila. At hindi lang sa sobrang dami, sobrang bibigat pa ng iba. So ayan, binuksan ko na nga rin pala isa-isa ang mga box na dineliver sa amin para ma-check ko yung quantity kung tama ba yung binayaran namin, tama ba yung dumating na stock sa amin. Medyo sunod-sunod na rin nga ang mga pangyayari dahil same day dumating naman yung mga taga-munisipyo, yung taga-sanitary department para inspect yung lugar namin kung may issue ba kami ng sanitary permit. At wala naman kami naging problema dahil na-issue naman kami ng permit. Inunti-unti ko na rin pala na ilagay sa racks namin yung mga stocks na dumating para magmukha na talaga siyang tindahan. So halos napuno na rin naman namin yung shelves, pero kung tutuusin, kung pagmamasdan mo, marami pa rin mga spaces na mga walang laman. So marami na kami naubos na pera dito sa puhunan, pero sa tansya ko mga ilang balik pa rin kami sa Divisoria nito para punuan yung mga kulang na stocks. At dahil nga pahaba yung entrada ng tindahan namin, medyo makipot siya, hindi pwede magkabila ang shelf dahil ang gusto nga namin mangyari, makakapasok yung customer para sila na mismo kukuha ng item, makakapili rin sila ng mga damit. So naisip namin na sa kabilang side, wire mesh na lang, isang mahabang wire mesh, at dito namin ilalagay yung mga item na pwedeng sabit na lang. Kaya nga dahil dyan ay hindi lang kami makakatipid sa space, makakatipid din kami sa expenses. Dahil nga mura lang naman yung wire mesh, and at the same time, marami rin kami may display dahil nga marami rin namang item na isinasabit na lang. Bumili na nga lang din ako nitong mini counter na nakita ko sa Shopee. Bali, ito yung magsisilbing counter or cashier namin once nag-start na yung operation namin. So yan, natapos na siyang assembling. Nabuo ko na siya. Ipipwesto ko na siya dito sa corner na to kapag kami magbabayad na customer, diyan ko na siya ituturo. Sa totoo lang, habang nag-iisip kami kung ano magiging pangalan ng business namin, at habang nagle-layout ako ng magiging signage namin, yung font, yung kulay na gagamitin, at pagpaplano ko nga ng mga ititinda, halos talagang walang mapaglagyan yung excitement ko kasi sobrang tagal ko nang pinangarap talaga na mag-business. 2010 pa lang, yung first time na nag-Taiwan ako, umuwi ako. Nagtatry na kaming mag-business noon, and ngayon, ito na talagang nakikita ko na may signage, nakikita ko na kung ano yung tsura ng signage namin. Masasabi ko na talagang totoong business na to. Hindi siya ganun kalaki, pero sobrang saya ko kasi ito talaga yung pangarap ko na bago ako dumating ng 40, meron ako masasabi na talagang nakapag-pundar na kami ng negosyo namin. Kaya naman sa mga oras na to, ngayon na may mukha na yung negosyo na nakikita mo na, wala akong ibang masasabi kundi worth it talaga. Worth it lahat ng pagod at sakripisyo kasi at first talaga sobrang overwhelming yung dami ng items ng school supplies. Lalo na at physically demanding talaga sa una, lalo na sa pagsiset up ng store talaga. Buti na lang at nandiyan yung asawa ko para tulungan ako sa lahat ng aspect ng business.
At ayan na po ang ating tindahan. Pasok, mga suki! So ayun, mga bayo, itutour ko kayo sa YLC Dry Goods Trading. So pagpasok nyo po, medyo makipot yung daan pero pwedeng pumasok yung mga customer sa loob. Sa kanan po na bahagi, nandiyan po yung mga cellphone accessories, tempered glass, case. Dito naman yung mga accessories na iba. Dito naman yung mga accessories na gamit sa school. At pagpasok nyo po dito sa loob, nandiyan po yung mga pre-love items namin at saka mga UK, UK. Yan, mga branded po yan. Pero marami pa rin kulang, so pupunuan namin next time. Tapos yan yung counter ko. Dito naman yung dalawang model ko. Dito naman sa right side, dyan naman po makikita yung mga most ng mga school supplies, paper products, envelopes, at saka mga coloring, art and crafts, at saka kung ano-ano pa. Dito naman sa bandang kaliwa, sa malapit sa entrance, dito naman namin nilagay yung mga trendy items, yung mga sikat ngayon like Kuromi. Dito naman sa kanan, dyan namin nilagay yung mga bags at payong para sa school opening. At sa baba naman namin nilagay yung mga toys para sa mga bata.